Salabat sa gabi. Ayan. Yung salabat, haluan mo ng turmeric. Malaking bagay ito sa katawan.
Luya.
Luya, luya, no?
Luya, turmeric.
Turmeric, yung alam niyo turmeric na Dilaw na luya.
Dilaw. May tanglad.
Ayan. Kahit yung may sakit sa katawan, katulad ng ano ni Rex, ano ba yun?
Kasukasuan.
Yung sa kasukasuan nyo, na parang hindi na kayang gamutin, magbabayad ka ng 36,000.
MRI yun, MRI.
MRI, i-MRI ka na. Medyo wala pa rin. Itong turmeric at saka luya, paghaluin nyo lang at lagain. Gabi't umaga, malaking bagay ito. Anti-aging pa to, yung luya. Iwas sakit sa mga kasukasuan. Tapos, ang maganda, kung may ubo ka, iwas din sa ano ng ubo. Masakit-sakit sa lalamunan, malaking bagay ito. Yan. Sarap to. Ano? Yan. Yan.
Tauhan ni. Isa sa tauhan ni Macro Gibalo sa harapan ng bahay lang.
Patay. Yan, kunting diet-diet. Kunting diet-diet. Ayan.
Oo.
Malaking bagay ito. Okay.
Yes, sir.
Sa halip ng kape na ano, yung
Ano? Ito, pakita ko sa'yo.
Bago matulog. Yan. Sakit sa lalamunan. Nag-umpisa lang itong sa akin pag ano, nung mga ilang araw lang. Dito lang mga sa ano-ano ko, medyo may sakit-sakit. Tuloy-tuloy mo lang luya. Thank you.